Balita at sa pagkakataon ito, iyan, pinag-uusapan ho namin kanina ni Jopel, yung issue nga po na kinakaharap ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, yung kaso pong kinakaharap ng dating Pangulo dyan po sa ICC. Minarapat po nating hingin ang panig po ng isa pong international lawyer at mula po sa Center for International Law o Center Law, si Attorney Romel Bagares. Magandang umaga po, Attorney Bagares. Welcome po muli sa DWIZ at Drew Nacino po at Jopel Pileño, Attorney.
Magandang umaga, narinig po ba ninyo ako?
Opo, opo. Malinaw po, malinaw po.
Isang pagbawas na lang po, matagal na po akong hindi konektado sa Center po, ano po.
Center Law. Alright.
<laughs> Although madalas din napagkakamali na nandun pa rin ako sa Center Law.
Alright, alright.
Ako po ay bahagi po ng programang ito sa umagang ito bilang isa pong academic dahil ako po ay nagtuturo international.
Alright. So, former, masabi na natin na former attorney, no?
Former po.
Well, anyway, doon tayo sa inyo pong expertise dahil international law po ito at na inaresto po si dating Pangulong Digong. Yung doon nandun na po siya sa kustodiya po ng ICC. Ano ho ba yung mga possible legal remedy, mga remedyo na maari pa hong gawin ng defense team po ng dating Pangulo? Binuo na po yung defense team ni dating Pangulong Duterte. Ano pa ho yung nakikita ho ninyo na posible pang remedyo?
Well, yung pinakamahalaga ho siguro para sa depensa ngayon talaga yung pag-question po doon sa jurisdiction ng korte, ano po. At sa katunayan, ito po yung kauna-unahang pagkakataon kung saan yung pong isang respondent, dahil hindi po po akusado ang Pangulo, ano? Magiging akusado po siya kapag nagkaroon na po ng desisyon yung korte na yung mga asuntong hinain sa kanya ay meron pong katotohanan at dapat itong ilipat para magkaroon ng paglilitis. Yun po yung talagang magiging akusado na yung isang respondent. Pero yun nga po, yung usapin po ng jurisdiction dahil ito nga yung kauna-unahang pagkakataon na siya mismo sa kanyang sarili ay maaari nang mag-file ng isang pleading o motion, no, na isa walang bisa yung kaso laban sa kanya dahil wala nga tinatawag na temporal jurisdiction yung International Criminal Court. Dahil nga po sa nung panahon na nagkaroon ng otorisasyon yung pre-trial chamber na mag-imbestiga sa Pilipinas ay nakalabas na po tayo sa Rome Statute, naging effective na yung withdrawal. Yun po yung pinaka malakas na depensa po ng dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Alright. So, possible, kung magkagayon man ho, attorney, possible ba yung interim release considering na ganito po yung situation?
Okay. So tinatanong niyo kung merong parang bail.
Yes.
Meron pong ganon sa rules, ano po. Gaya nga po ng sinasabi din ng iba siguro na nabasa ninyo, no? At sa rules ng ICC ho kasi, maaari pong mag-post ng bail, no po. Pero kagaya din sa atin, meron ding dahilan na maaaring gamit yung korte na i-deny po yung request for an interim release na sinasabi, no? Siguro isa sa mga maaaring maging dahilan dyan, maging flight risk yung Pangulo, ano? Dahil lalo na ngayon, no, na marami pong <laughs> nangyayari na mga political movements from different parts of the world, yung mga Pilipino sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas na nagsasabi, kumukontra doon sa nangyayari sa kasalukuyan sa ICC. So may mga ganun pong maaaring basihan yung korte para sabihin na hindi dapat bigyan ng interim release ang dating Pangulo.
So meaning, attorney, na doon sa binabanggit niyo na maraming ngayon nangyayari ng mga pagkilos, mga panawagan, kasi halos sa buong bansa talaga nga may mga aktibidad na ginagawa para bigyan nga suporta si dating Pangulong Duterte. May malaki ba to o may bigat ba ito sa isusulong sa ihahain natin na o ihahain na ng mga defense team ni FPRRD para maigawad nga yung kanyang pansamantalang kalayaan?
Well, siguro isa sa mga titingnan ng korte, ano, yung seguridad, ano, ng dating Pangulo. At yung pang isa nga, sinabi ko, no, maaari siyang tumakas, ano, maaaring umuwi <laughs> sa Pilipinas dahil yun ang gusto ng marami para sa kanya at siya mismo kino-question niya yung jurisdiction ng korte. At sa aking pagkakaalam, wala pong akong naalala na meron po actually nabigyan ng interim release, no, na may kasong kagaya nito, ano, na involving a head of state, no.
Alright.
At sa palagay ko, pag-aaralan ito ng mabuti ng korte dahil nga sa repercussions din, no, sa kaso mismo.
Alright. So, attorney, kung malabo ang interim release sa makatuwid, eh, talagang doon mag-i-stay. Worst comes to worst, talagang doon siya mag-i-stay. Pero itong proceedings na ito, though binuo na kahapon yung ano, yung kanyang defense team, usually ba ilang miyembro ang defense team ng let's say defendant, 'di ba? Pag sapit ng September 23, defendant na siya. Ilan ang binubuo nun? Ilang abogado?
Wala namang sinasabing limit, ano,
Walang limit. Oo.
at May kalayaan ang dating Pangulo na mag-appoint. Siyempre, hindi naman pwedeng 100, <laughs> ano po. So, hindi kakasya doon. So, wala pong sinasabi mismo yung mga rules na hanggang na
So kahit ilan? Kahit ilan.
So kung yung pong in-appoint niya ay siyempre meron din consideration doon po sa administration of justice, no? Parang sa atin din sa korte pag nag-appoint, pagka nag-appear yung isang abogado, hindi pwedeng sabay-sabay, no? Madalas ang nangyayari ay merong procedure kung sino yung pwede magsalita, ano po.
Attorney, yung binabanggit nyo na wala pang nabibigyan ng interim release itong ICC sa kanilang mga sa mga napiit sa kanilang piitan. Pero ang tanong dito, ito po bang mga akusado na ito, itong mga napiit sa ICC, eh, yung mga una, yung mga hindi nabigyan ng interim release, ito ba ay nasa jurisdiction o sila ba ay nasa jurisdiction ng ICC? Hindi katulad po ng ni PRRD na yung Pilipinas eh 2022 officially wala na po tayo sa ICC.
Opo. Kakaiba po yung kalagayan po ng Pilipinas, ano, kasi sa akin pong pagkakaalam, tayo lang yung kaso po natin ay tayo lang po yung may kaso na nagkaroon po ng withdrawal, ano. Kaya po masasabi po natin na marami pong mga meron pong yung pong kalagayan ng Pilipinas ay naiiba po doon sa iba sa mga kasong nagdaan, ano po. Dahil nga po yung kaso natin ay nakapag-withdraw na po tayo sa ICC.
Case to case basis talaga, no? Opo. Attorney, paliwanag mo nga sa amin ko, though nakapag-withdraw na tayo 2022, no? Ano yung residual obligation na sinasabi, attorney, na kailangan nating gampanan kahit tayo ay kumalas na doon sa ICC?
Actually, ito lang po yung pinakabasehan ng jurisdiction ng korte sa Pilipinas.
Ayun.
Yung tinatawag po natin na temporal or with reference to time, ano po. Dahil po sa yung pong time na nagkaroon po ng withdrawal ang Pilipinas, hindi pa po nagbigay ng authorization yung pre-trial chamber ng preliminary investigation, ano po.
Wala pa, oh.
At wala pa pong kaso na nangyari bago ito na ganun po yung sitwasyon. Ang pinakamalapit po ay yung kaso ng Burundi. Yung pong sa Burundi, nag-announce po yung prosecutor ng examination at yung Burundi na kakalas kami. Pero bago po naging epektibo yung pagkalas ng Burundi, nagkaroon po ng grant of authorization for API or Preliminary Investigation Pre-Trial Chamber. Sa Pilipinas, nag-take effect na po yung withdrawal bago nagkaroon ng authorization. So yung isang argumento nga dito ay dapat talagang wala ng temporal jurisdiction ang ICC dahil doon, dahil ang authorization ng preliminary investigation ay nangyari pag tapos nung maging epektibo ang withdrawal ng Pilipinas. So ito po yung debate ano, ng mga eksperto. Pero sabi ng OTP, irrelevant yun, no, dahil nagkaroon ng authorization at yung Korte Suprema din natin merong sinabi sa kaso sa Pimentel versus Cayetano, yung pong kaso tungkol sa withdrawal naman ng Pilipinas, unilateral withdrawal na desisyon ng Pangulong Duterte.
Yung time, oo.
Sabi ng Korte Suprema, hindi kailangan na yung obligasyon para mag-cooperate, duty to cooperate, begins at as early as preliminary examination. Ito po yung paunang pagtingin ng prosecutor sa sitwasyon sa Pilipinas. Hindi pa po ito preliminary investigation, preliminary examination pa lang. At sabi ng korte, meron ng duty to cooperate yung Pilipinas doon. So yun pa lang po yung desisyon kahit ng isang korte sa kahit saang bahagi ng mundo na nagsasabi na merong duty to cooperate as early as the preliminary examination phase. Ano po?
Pero,
Ito po yung basihan ng jurisdiction ng ICC sa kaso po ng Pilipinas.
attorney, dito sa korte natin sa Pilipinas, may impormasyon na po ba kayo kung nagkaroon na ng pagdinig sa korte ng Pilipinas ito pong kaso ng EJK against sa PRRD?
Kahit isang korte lang, oo.
Kahit isang korte lang, kahit sa pinakamababa, oo, kahit sa municipal court lang.
Oo. Oo. Municipal, oo.
Ito po yung hindi din naiintindihan ng marami, ano, kasi iba po yung rules sa ICC. Ano? Yung may tinatawag po tayo na complementarity principle.
Ay.
Ano po. At dito po sa complementary principle, hindi po mag-iimbestiga, hindi po manghihimasok yung ICC kung nag-iimbestiga naman yung isang bansa na miyembro, ano, ng Rome Statute. Pero meron pong requirements. Meron pong tinatawag na same suspect, same conduct test.
Ang ICC.
Pero oh,
Ano po ibig sabihin nito? Hindi po siya kung sino po yung inimbestigahan ng ICC, dapat yun din yung inimbestigahan sa member state, ano? So sino-sino po yun? Kasi po yung disenyo ng ICC ay patungkol po ito sa mga ringleaders o yung mga brains behind a policy to target civilians in the case of crimes against humanity. So meron pong napangalanan sa investigasyon, sino-sino po ito? Si Pangulong Duterte, si Senator De La Rosa, at iba pa mga ilang pang pangalan. Ibig sabihin, dapat yung inimbestigahan po ng Pilipinas, yung pong nililitis sa mga kaso ng pagpatay patungkol po sa drug process, procedures at drug war ng dating Pangulo, ay yung Pangulo mismo at yung mga kasama niyang napangalanan doon sa investigasyon sa ICC. Kung wala po ito, kung hindi po ito nangyari sa Pilipinas, meron pong katungkulan yung ICC na siya mismo na ang maglilitis. Siya na mismo mag-iimbestiga at maglilitis ng mga pagpatay na nangyari sa Pilipinas. Ito po yung hindi naintindihan dito po sa atin ng marami, no? At nagtataka sila bakit hindi sa Pilipinas ito imbestigahan. Dahil nga po wala namang nangyaring investigasyon, wala nangyaring paglilitis sa kaso po na kung saan ang Pangulo mismo ang nililitis.
Kaya sila na, ICC na.
Wala pong nangyaring investigasyon kahit isa. Ang mga nalitis po ay yung pong tinatawag na foot soldiers, no? Yung mga maliliit na mga police officers ang mayroong conviction. Ang Pangulo po wala pong kaso kahit kailan. Si Senator De La Rosa ay hindi po nasampahan ng kahit anong kaso patungkol po sa drug war na siya po ay iniimbestigahan ng DOJ.
pero di ba hindi ba dapat na makita siguro ng ICC na bakit hindi nag-pursue, hindi nag-push yung kasong ito sa Pilipinas? Baka may kakulangan sa ebidensya, baka may ganon. Hindi ba dapat makita rin ito ng ICC?
Nakita po ito ng ICC sa katunayan kasi kung maalala po ninyo noong nakaraang taon, naghain po ng apela yung Pilipinas, no? Kasi nga nagkaroon nga ng desisyon yung prosecutor na ipagpatuloy yung investigasyon. Mayroon pong unang request for deferral yung pong Pilipinas. Binigyan po siya ng panahon para patunayan na meron pong honest to goodness investigation na nangyari sa Pilipinas sa drug war kung saan dapat ay kanila pong iniimbestigahan mismo ang dating Pangulo, no, at iba pang mga napangalanan doon sa initial documents ng prosecutor ng ICC, ano po. At binigyan po ng panahon ng Pilipinas, no. Pero paglipas po ng panahon na binigay sa Pilipinas, no, nagsumite po yung Pilipinas sa mga dokumento. Ang sabi po ng ICC prosecutor, wala nang dahilan para maging patuloy ang pagkakabinbin ng investigasyon dahil wala naman kami nakikitang real, actual and concrete steps na kinukuha na ginagawa yung Pilipinas para talagang imbestigahan at i-prosecute po yung mga nasa likod ng pagpatay sa drug war, no?
Kasi ang tanong ko lang dito, attorney, ano, with your indulgence lang sabi nga ni Kuya dyan. <laughs> Attorney, kasi di ba Hindi na nakaupong presidente si PRRD. At yung nakaupo ngayon, eh hindi niya kaalyado. Sa katunayan, nagbabangayan, nagkakaroon ng political, sabihin natin na kumbaga, kung makikita ng mga Pilipino, alam naman natin yan eh. Kumbaga, parang nagkakaroon ng political war.
Yeah. Political divide.
Yeah, political division, yes.
Division.
Hindi ba ito dapat na makita? Kasi kung kalaban mo ang gobyerno, o kung hindi mo kasundo ang gobyerno, dapat mismo ang gobyerno kumikilos na para maimbestigahan ka sa sarili mong bansa. Bakit kinakailangan dalhin pa sa international court?
Kung naalala po ninyo, ang lahat na ito nangyari sa loob lang ng isang taon dahil one year before po ay BFF pa po yung Marcos administration at yun pong Duterte, ano? At in fact, hanggang sa kahuli-hulang panahon, ang sinasabi po ng ating pamahalaan, hindi po ito mag-cooperate sa ICC, no? Kaya po hanggang ngayon, ang sinasabi po ng Marcos administration, hindi naman kami nag-cooperate sa ICC, kami ay nag-cooperate sa Interpol. Ano po?
Pero ang...
Hindi
Opo.
at kung makikita po natin, nung pong hinain po yung apela, ang naghain po ng apela sa ICC ay yung pong Marcos administration. At sila po nagsasabi na hindi dapat magkaroon ng investigasyon sa Pilipinas dahil kami ay nag-iimbestiga. Ito yung mga pruweba namin, ano? Pero nung tingnan po ng ICC yung pruweba ng Pilipinas, hindi naman nakalagay doon na iniimbestigahan nila at merong kasong na-file kay Presidente
Alright. Duterte.
Duterte with respect to the drug war. In fact, I know this personally, no? Kasi meron din akong isang kaso na inain sa DOJ na hindi naman patungkol sa Pilipinas, pero respect to international crimes, doon ko nalaman na meron talagang policy yung DOJ. Tinitingnan po nila kung yung pong kaso ay yung hinahain po na complaint sa kanila ay may patungkol po sa application ng RA na 9851, yung IHL Act, ano, na tungkol po sa crimes against humanity, dahil kanil po itong tinatapon. <laughs> Ano po?
Opo.
Kaya ako mismo nagulat din ako na nagkaroon po ng pagbabago. Paunti-unti nakikita natin yung pagbabago ng mga statements po ng Marcos administration patungkol sa ICC. Ano po?
Opo.
Na sa simula ayaw nilang kahit papasukin. Nung sumunod sinabi nila pwedeng pumasok pero walang expectation na makipag-usap nila.
Bago-bago.
Ano po?
Anong pananaw nyo dito, attorney? Sabi nila hindi tayo makikisa, pero ngayon lumabas sa sinasabi na laglagan daw <laughs> na nangyari. Mismong si DILG Secretary Jonvic Remulla yung umamin na apat sila na nagplano para nga dalhin sa ICC si FPRRD kahit na hindi na po tayo o wala na pong restriction sa atin.
Wala na tayo sa jurisdiction. Oo.
Yes, ng ICC.
So, ito po yung dapat natin tingnan, no? Yung pong proseso sa Pilipinas, iba po yun sa proseso sa ICC. Ano po? Pangalawa, kahit sabihin natin na hindi na tayo bahagi <laughs> ng ICC at wala tayong obligasyon, sa pananaw naman ng ICC, kung titingnan, kung susundin po natin yung sa prosecutor, ano, at ito po ay katigan at eventually din kung ito po
O, nandun na.
Alright.
ay kakatigan din ng ICC, eh meron pa rin kayo obligasyon, obligado pa rin kayo, no?
Opo.
At pangatlo, ano po yung mga domestic political questions na nangyayari sa kasalukuyan? Wala po itong epekto dun sa proseso. Tutuloy-tuloy po yung kaso na yan at magkakaroon po ng desisyon sa kaso na yan alinsunod po sa batas ng ICC, hindi po sa batas ng Pilipinas o sa mga pangyayaring political sa Pilipinas.
Ala na. Oo. Ayun. Alright. Naku, attorney, mahaba-haba pa itong usapan natin hanggang September pa tayo <laughs> rito. Attorney, pero last na lang on my part. So, wala nang, sa sinabi mo, wala nang magagawa ang Supreme Court dyan sa kinakaharap na kaso ni dating Pangulong Digong sa ICC.
Tama po yun. Ano po? Doon din ko focus sa Pimentel versus Cayetano, kaya din naging moot and academic yung main question doon, yung kung tama ba yung ginawa ng Pangulo. Dahil nga po sa nagkaroon po ng effectivity withdrawal, so sabi ng Supreme Court, hindi na namin pwedeng bawiin yung ginawa ng rules ng ICC na pagkatapos ng isang taon ay effective yung withdrawal. So wala na kami magagawa dyan. At sa palagay ko, yun din yung sasabihin ng Korte Suprema dito sa kasong nakahain sa kanila na na-file po ng kampo po ng dating Pangulo.
Alright, naku, sige Attorney Bagares, maraming salamat po sa inyo pong oras, sa inyo pong pagpapaunlak ng oras po sa amin at sa mga susunod pa hong episode po ng palatuntunang ito habang gumugulong po ang issue. Marami pong salamat. Magandang umaga po, Attorney.
Wala naman po.
Salamat po. Salamat. Si Attorney Romel Bagares, isa pong international law professor.